Ang talong cake na may basmati rice cake.
Ela.
<laughs> Tapos meron pang tomato salad na may bagoong.
Ela. Hindi, wala na ah.
Ayan. Sarap. Talong cake. <laughs> Tortang talong. Yan ang tawag. Tapos may sili pa. Oy, sarap. Kain na po tayo.
Ado, naka-freezer ka sa Joby.
Na?
Ano kay kagta agtarong? Adalata.
Ay, in-freezer mo nga yung tunom. Nga muna.
Uy, naka, nakatulong.
Hmm. Bravo. Una. Mga masapul nga, kanain ka nga, tuno-tuno. Mabalin ka nga, i-freezer ti tinuno nga tarong.
Hmm, nasili dyan. Amom, am,
Init. Halika na, Yule. Kain na.
amom mga mahilig ak sili.
Sa mababa, mataas.
Laundry shop, naging restaurant. <laughs> Ano, Yole? Ang laundry shop naging restaurant eh.
Sabi.